Hello, good morning guys. So, nandito tayo ngayon sa sagingan natin at meron tayong na-monitor na isang puno na tinamaan ng sakit na bunchy top. So, ito ay isa sa mga sakit ng kahit anong klase ng saging na once na pag tumama sa ating saging ay wala nang lunas. So, ang pinaka pwede na lang natin gawin ay patayin, i-sanitize, disinfectant ang puno niya at nang sa ganun ay hindi na makahawa sa iba. So itong ganitong klase ng sakit ng saging ay common at hanggang ngayon ang mga eksperto ay wala pa rin na didiscovering lunas o panggamot sa ganitong klase ng sakit na saging. Kung tawagin natin yan ay bunchy top. So yan ay isang klase ng virus na wala pang lunas, na hindi pa kayang gamutin ng mga eksperto, wala pang nalabas na gamot sa merkado para magamot ang ganitong klaseng sakit ng saging. So yun lang guys, once na ang saging nyo tinamaan ng ganito, kailangan natin patayin yung puno. Kung pwede natin sunugin, sunugin. Kasi once na yung ibang insekto dumapo dito, tapos pumunta sila sa ibang saging na healthy, so possible na mahawaan sila. So kaya sa paglalakatan, uh, masusi nating minomonitor ang ating mga saging para nang sa ganun ay maagapan natin ang mga ganitong klase ng sakit. So yun guys, salamat.